Ang dami bunga ng pomelo. <laughs> Ayan oh. Wow. Iba talaga pag nasa bukid. Ang dami oh, dami bunga. Maliliit lang siya. Suha mga idol, pomelo. Ayan oh, daming bunga. Maliliit lang siya pero ang daming bunga niya mga idol. Ayun, pomelo. Pag nahinog to, ang sasarap nito mga idol. Puno ng vitamin C. Pomelo. Maliliit lang talaga. Pero ano, may bunso pa. May bunso pa siya. <laughs> Ano, ang daming bunga. Iba talaga pag nasa probinsya mga idol. Pag may tanim ka, bubunga na bubunga talaga, may anihin ka talaga. Hmm. Dami. Ayan, salamat mga idol. God bless po.